Yun. Ah, ano yan? Bangus? Bakit ang bangus yan pag ganyan? Bangus yan. Oh, lalaki! Eh, nakawala pa, nakawala, nakawala, nakawala. Ay, sayang. <laughs> Bangus. Bangus pala rito. Lalaki. Laki, oh, oh, oh. Ah, bangus. Ay, bangus. Madami. Bangus na naman, buhay na buhay. Dami. Aw! Oh, dami. Tatlong lalaki. Oh.
Sulit yung pagod na to, oh.
Sulit na sulit yung pagod ngayon, ah. <laughs> Ang lalaki, oh.
Grabe, mga idol, oh. Sabay-sabay natin ito, oh. Oh.
Ang lalaki.
Malalaki na ba?
Yan, humagis ulit.
Pure to mga idol.
Sure, sure wala yan. Binidyo natin yung malalaki.
Grabe talaga to.
Sana yan na yun. Yan na yung hinahanap natin.
Kasi yung hinahanap natin.
Pumapusag-pusag. Wala. May butas na kasi yan.
Pero mabigat.
May butas na yan.
Anong isda kayo yun?
May butas na kasi.
Nakawala.
Yan, meron pa. Ano yan?
Bangus!
Bangus?
Bangus ba?
Bakit ang bangus yan pag ganyan?
Ay, bangus!
Bangus yan.
<laughs> Bangus na!
Oh, lalaki! Eh, nakawala pa, nakawala, nakawala, nakawala.
Ay, sayang.
Ay, sayang. <laughs> Bangus.
Naku, may bangus na dito.
Bangus pala rito. Lalaki, oh.
Yes! Nakadalawa na!
Ang lalaki ng bangus.
Dapat pala binunot ko, ano ako agad, no?
Oo, kaya pala tahimik lang. Putik na yan.
Panalo tayo dito ngayon. Ay, sarap. Bangus na rin.
<laughs> May bangus pala rito.
Ano nilagay natin? Tayo. Sayang yung isa eh.
May bangus pala, putik na yan.
Sumabay yung isa eh, no?
<laughs> Bumaba.
Yun ang gusto ko sa bangus. Kasi pag mahuli mong bangus, talagang ang lakas bumasag.
Gran lalaki, oh. Ang lalaki na ng bangus dito. Ayun, oh.
Ba't may mga prutas? Kaya itong kinakain nila, oh.
Ayun, ang daming yung nagliliparan doon ba, oh.
Yes! Nakabangos na rin. So may spot na kami dito sa Pingtong na may bangos.
Sa wakas,
Ito lang to.
<laughs> wala na siguro naglalambat dito, bay.
Akala nyo sa Tainan lang ha.
Wala na siguro naglalambat.
Kasi dati yung pumunta tayo dito, maliliit pa yun. Kaya ngayon lumaki na.
Oo, at saka ang dami naglalambat. Oo, at saka ang dami naglalambat dati dito, kaya nawala na ng gana.
Ay, sarap. Oh.
Ayun, kay ano, kay Ron, ako, kay Sir, wag ka po magturo dyan.
Grabe talaga yung pumasag ngayon.
<laughs> Inosente ako. Wow, sarap dyan.
Mga idol, oh.
Ayun, oh, bangus. Nakadali kami ng bangus. Akala namin Tainan lang may bangus. Meron na kami spot na may bangus, mga idol. Yan. Ayun. <laughs> Nakadali ng bangus for the first time.
Bangus to.
Bangus, bangus.
Kahit pa isa-isa lang.
Uy, dalawa.
Dalawa, ay.
Eh, banak yung isa.
Mana ka isa?
Ayun, oh, ang lalaki, tatlo.
Ano yung isa?
Ay, balik na yung maliit. Ay, hindi, isama na yan.
Ay, bangus din yan.
Bangus nga isa.
Masarap yan. Walang ulit sa din.
<laughs> Swerte naman. Puro bangus, ah.
Maganda kasi ngayon ba? Ano, tahimik.
Ay, shout out sa ating tagbangos na siguro ngayon ba, no?
May bangus na ngayon dito sa Pingtong.
Oo. Yung may lambat yan ba? Ilatag kayo natin. Ay, wala. Bubutasin lang yun. Ano yan? Tag 100 lang na ano yun.
Ito, goods na to.
May, dyan sa loob, meron.
Kalain mo. Balikan natin dyan. Nandito, dito lang yan sa gilid-gilid.
Kaya nga kanina, ang daming pumupusag. Sabi ko, ano kaya yan?
Sana mapuno tong sako na to.
<laughs> Harvest ng bangus. Ang dami.
Ito malit, bitawan natin.
Wow, sarap niyan. Ayun. Dati, ginuhuli natin yung maliit na yan. Ngayon, binabalik mo na. <laughs> Ayun, humagis ulit. <clears throat> Ulit.
Sana di makawala.
Hindi na yan. Nakapasok ng ulo eh. Ayun, oh, puting-puti oh. Oh, oh. Ah, bangus.
Ah, yes!
Ay, bangus. Ang dami.
Kahit pa isa-isa lang ba eh.
Oh, kadami ka. Dami bangus dito ah. Aba.
Naka-apat na tayo ah.
<laughs> Ang daming bangus dito ah.
Sarap ng buhay ngayon. Ano lang to, biglang, maganda pala yung biglang ano?
Biglang nakatulog nga ako eh.
Yaya.
Nag-abot ang mga taga Butuan og taga Tungaw.
Yes, mga idol.
O mao gyud. <laughs>
Oh. Nakachamba. Grabe eh.
Oh, bangus na naman, buhay na buhay.
Buhay na buhay yung bangus eh.
Oh. Kailan na?
Dapat na yan.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos isa. Ayun, laki.
Ay, ang laki! Ay, nakawala. Ay.
<laughs> Bangus nga, putik no.
Ang laki ah. Mas malaki ito ngayon.
Ang lalaki ng bangus ngayon dito.
Grabe no, maganda talaga may ano dito bay.
Oh, pamanti nga. Sayang di natin dala.
Kalain mo, ang laki nito oh.
Ang laki.
Tsara. Napakaswerte mo.
<laughs>
Kalain mo. Ilan na to, panglima no.
Ang lima na.
Mabilis lang mamatay ito no.
Ang bilis mamatay yan.
Yung ano, parang high ano sila. Grabe, ang laki. Ang taba pa naman.
Kaya nga. Kanina nga lumipad, nakita ko bangus. Sabi ko ba? Eh dati nakahuli ang bangus dito, di ba? Maliit lang, pangdaing lang.
Oo, laki mga idol oh.
O, saan ka pa oh?
Mga kadads no.
Kita mo naman.
Laki ito, itong pinakamalaki na huli natin.
Oh, laki.
Puno yung sako ngayon.
<laughs> Oh, puno talaga to. Ano yan? Yung tawag nito?
Meron ito ba?
Harang kayo natin, bay.
Oh, nararamdaman ko.
Ang lakas oh. Ang lakas. Eh, bangus nga.
Bangus nga. Ano yan?
Bangus, dalawa. Bangus, dalawa. Dalawang bangus at saka isang hipon, bay. Sugpo, bay.
Ayun, ang laki.
Laking sugpo.
Sarap yan ah.
Sugpo, sugpo. Ang laki oh. Ay, yan. Oh, lalaki ng isda rito ngayon ah.
Laki ng hipon yan ba?
Sugpo, bay.
Yan ang sugpo.
Sugpo, sugpo.
Ba't ibang itim oh?
Oh, ano yan? Dagat eh. Dagat.
Ay, sarap nito oh.
Ayun ang dagat eh.
Malambot talaga no. Kaya sa ulam.
Oh, dagat kasi. Ah. May sugpo.
Kadalawa na oh. Kahit ganito kalaki.
Oh, ay, ano na yan?
Wala yan. Hindi ng suka.
Daing, baka bisi, dali ka ngayon.
Kaya ba yung <laughs> bangus talaga pag ano. Talagang ano eh.
Iharang kaya natin dito yun, ah. Tali natin doon na yun, no? Nila.
Hindi na makita ko ngayon ah.
<laughs>
Ano, dito ba eh?
Meron.
Ay, dami!
Ang dami. <laughs> Yan, palubugin mo muna. Sige, hilahin mo na para mag...
Magandang pamantri dapat pala ilagay natin.
Wala, iniwan ko yata doon eh.
Puno kaya tayo sako na yan?
Oh, bangus yan. Ganyan, ganyan kilig.
Ito kasi maraming kusag.
Basta yung sunod-sunod yung kilig niya.
Ano lang yan, at least meron.
Kaya sa isa lang. Ay, dami! Aw!
Oh!
Dami!
Tatlo!
Tatlong lalaki.
<laughs> Grabe talaga.
Oh, sulit na sulit yung pagod ngayon ah.
Sulit yung pagod na to, oh. Grabe.
<laughs> Ang lalaki oh.
Tatlong piraso mga idol, oh. Sabay-sabay na huli to, oh. Oh!
Ang
Bilib talaga ako yung ba't lalaki na bay?
lalaki na nga nila.
Halak ka. Hindi ako makapaniwala ngayong araw na to, ah.
Swerte ng bangus ah.
<laughs> Kalaki ng bangus.
Sayang nga, tagbangus na ngayon.
Dalawang piraso.
Isa pa oh, ano, kikilig-kilig pa oh.
Ay, isa pa. Kilig-kilig-kilig sila, oh. Talagang ano eh. Ha? Ang gaganda lang talaga ng bangos. Ano, ang sarap ng kaspasag niya. Maano ka talaga sa...
Hindi mo na pinapansin yung banak ah. Dati, inuwi natin yan ah.
Ayun, oh.
Iuwi mo na at pang daing, ah, mainit na eh.
Oh, sarap eh. Oh.
Ay, <laughs> niyayakap na yun.
Paano?
Wala, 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 wala.
Wala ka pa. Tatlong piraso. Sarap talaga. <laughs> Oh. Grabe, ang dami na to. <laughs> Ay, yung ano mo doon, cooler kasi ka to?
Ay, dyan na sa sako ilagay.
Ayun lang, ano?
Ay, uwi naman tayo kaagad na.
Ito.
Ay, sama mo na yan. Pang ano, daing.
Oh.
Oh.
<laughs> Grabe talaga.
Ayos.